Pa-notice din ako, idol, para sa ex ko. Ge, pakinggan mo to. Tirahin natin yan. Haragan. Ex, kamusta na? Kilala mo pa ba ako? Ako pala yung taong dating nagmahal sa'yo na di mo man lang binigyan ng kunting pagpahalaga. Kapalit ng sakripisyo, ginawa mo lang tanga. Ginago't pinaglaruan, pangako pinagtaksilan, relasyon natin nuldukan, nahulog sa kasawian. Ika'y pinagsilbihan, pag-ibig mas hinigpitan, pero sa isang iglap ay agad mong hinintuan. Andaya mo masyado, meron ka palang reserba. Nung natapos ka sa akin, meron na agad umekstra. Nakaplano na lahat, kaya ayos lang sa'yo na tapusin at gaguhin ng isang kagaya ko. Sana di ka karmahin ng ginawa mo sa akin, dahil pag nangyari yun ay baka di mo kayanin ng pait at pagdurusa, tagos puso na sakit. At kapag nangyari yun, huwag ka sa akin bumalik.